Sa pagbabalik mula sa unibersidad, nagpasya si Verena na alagaan ang kanyang lola na may sakit. Gayunpaman, hindi siya handa sa backlash na kakaharapin niya mula sa iba pang miyembro ng pamilya na tumalikod sa kanya, habang sa wakas ay papalapit na ang Inheritance Division. Ang mangyayari ay isang bagay na hindi inaasahan ng sinuman. Sana ay masiyahan kayo sa kwentong ito. Ang mga pangarap ni Nora ay palaging umiikot sa pagbuo ng isang malaking pamilya, at ang swerte ay gumanap ng isang mahalagang papel nang magkrus ang landas nila ni Nando sa kanilang kabataan. Nang magkita sila, nagkaroon ng unbreakable bond between them. Ang pananabik na bumuo ng isang maringal na pamilya, na lumaki sa magulong kapaligiran ng pamilya, ay nagpasiklab lamang sa nag-aalab na apoy sa kanilang mga puso. Isang apoy na nagtulak sa kanila na lumikha ng isang tahanan kung saan pagmamahal at pangangalaga ang pundasyon ng bawat relasyon. Araw-araw, walang kapaguran at determinado, ang dalawa ay unang sumubsob sa pagsisikap na makamit ang katatagan ng pananalapi na magsisilbing batong panulok sa pagbuo ng matatag na mga haligi ng kanilang pamilya. Sa wakas, pagkatapos ng hindi mabilang na mga labanan at walang pagod na pagsisikap, mayroon silang mga mapagkukunang pinansyal na kailangan upang makuha ang kanilang unang bahay. Sa espasyong iyon, isang kanlungan na magiging sentro ng kanilang mga pangarap, nakikinita ni Nora ang nakakahawa na tawanan ng mga bata na umaalingawngaw sa mga bulwagan, ang masaganang mesa na may mga pinagsaluhan na pagkain, at ang mga makukulay na laruan na nakakalat sa buong sala. Ngunit sa bawat pagdaan ng buwan, ang mga pagsubok sa pagbubuntis ay nagsiwalat ng isang masakit na katotohanan. Sa negatibo pagkatapos ng negatibo, ang pangarap na maging mga magulang ay nagiging isang mapanghamong hangarin, isang paikot-ikot na landas na puno ng emosyonal na mga hadlang. Napanood nila ang pag-asa na kumupas sa mga puting linya at nakapanghihina ng loob na mga salita. Sa pinakamadilim na sulok ng kanilang isipan, nagsimula silang mag-isip kung isa ba sila sa mga masasakit na kwentong narinig nila tungkol sa mga kaluluwang naghahangad ng biyayang tila ipinagkait. Pinayuhan ng mga doktor na marahil ay oras na para mapawi ang pressure na inilalagay nila sa kanilang sarili. Ang pagkabalisa at pag-asa ay nagiging walang malay na mga hadlang. Sina Nora at Nando, na nalubog sa kanilang mga pagsisikap na buhayin ang isang maliit na negosyo, ay natagpuan ang kanilang mga sarili sa isang ipuipo ng mga gawain at mga plano. Ang pagnanasa at pangako sa kanilang kumpanya ay nagsimulang maging sentro ng entablado, na nagtulak sa patuloy na presyon na kanilang naramdaman tungkol sa pagbubuntis sa background. Ang pagtutok sa kanilang maliit na negosyo, tulad ng isang mahiwagang hawakan, ay pansamantalang naglabas ng tensyon na bumabalot sa kanila.
At pagkatapos, nang hindi nila inaasahan, nang sa wakas ay nakahanap na ng sariling ritmo ang buhay, ang balita ay dumating na parang sinag ng araw na tumatagos sa mga ulap, pagbubuntis. Nangyari na sa wakas ang himalang inaasam-asam nila. Pagkatapos ng kapanganakan ng kanilang unang anak, ang kapalaran ay tila mabait na ngumiti kina Nora at Nando. Isa-isang nagsidatingan ang mga bata hanggang sa naging magulo at maingay na realidad ang bahay na dati ay panaginip lang. Limang bata, tatlong lalaki at dalawang babae, ang pumuno sa mga bulwagan at silid. Ang bahay ay umalingawngaw sa nakakahawa na mga tawanan at mapaglarong pagbibiro, tulad ng masasayang himig, at pati na rin ang ilang mga away na lumitaw tulad ng pagdaan ng mga bagyo. Ang mga dingding na dating walang laman ay napuno na ngayon ng maliliit na handprint na nagsasabi ng mga tahimik na kwento ng mga pakikipagsapalaran at pagtuklas. Ang hapagkainan, na dating simbolo ng mga minamahal na pangarap, ay isa na ngayong lugar ng paglikha na natatakpan ng mga makukulay na guhit na naglalarawan sa aktibong isipan ng mga bata. Habang lumalaki ang mga bata, lumaki rin ang kanilang mga ambisyon sa negosyo. Ang maliit na grocery store na minarkahan ng simula ng kanilang paglalakbay ay naging isang malaking palengke. Ang kanilang walang humpay na dedikasyon ay nagbunga ng pagpapalawak, mga bagong sangay ang nagkalat. Ang nagsimula bilang isang simpleng panaginip ay umunlad na ngayon bilang isang kahanga-hangang katotohanan. Dahil sa paglago ng kanilang negosyo, maaaring mag-alok sina Nando at Nora sa kanilang mga anak ng mga pagkakataon na tila hindi naabot noon. Ang mga bata, dating maliliit na nilalang na puno ng mga pangarap, ay namulaklak sa mga matatandang puno ng potensyal. Ang matatag na edukasyon na kanilang natanggap ay naging pundasyon para sa maliwanag na karera. Ang bawat bata, ngayon ang pangunahing tauhan ng kanilang sariling kwento, ay lumikha ng kanilang sariling mga pamilya. Si Nora, na ngayon ay lola, ay natagpuan sa tawanan ng kanyang mga apo ang isang bagong kabanata ng kagalakan. Ang bahay, na dating kanlungan noong bata pa para sa sarili niyang mga anak, ngayon ay naging isang mahiwagang kanlungan para sa mga nakababatang henerasyon. Tuwing katapusan ng linggo, ang bahay ay tumitibok ng masiglang enerhiya. Si Nora, na may pusong puno ng pagmamahal at nakabuka ang mga braso, ay tinanggap ang mga apo ng may mainit na ngiti at mahigpit na yakap. Ang nakakaakit na aroma ng bagong lutong cookies at cake ay pumupuno sa hangin tulad ng isang hindi mapaglabanan na imbitasyon. Ang maingat na inayos na mga silid ay naghihintay sa mga bata. Ang bahay, na dating puno ng mga ingay ng sariling mga anak ni Nora, ngayon ay umalingawngaw sa matatamis at masiglang boses ng kanyang mga apo. Ang nakagawiang pagbisita ay naging isang tradisyon. Nagsimula ang mga laro at laro na lumilikha ng mga alaala na hahabi sa mga alaala noong bata pa ang kanyang mga apo. Kung paanong ang bukang liwayway ay sinusundan ng gabi, kung minsan ang kalungkutan ay sumasama sa saya. Napilitan ang pamilya ni Nora na harapin ang isang masakit na kabanata nang pumanaw si Nando, ang kanyang asawa at kasama sa napakaraming taon.
Ang balita ng pag-alis ni Nando ay umalingawngaw sa bahay na naging saksi sa ilang dekada ng pagmamahalan. Ang pamilya ay nagsama-sama sa pagluluksa, nagbabahagi ng mga alaala, luha, at mga kwento. Si Nora, na ngayon ay humaharap sa paglalakbay ng mag-isa pagkatapos ng pag-alis ni Nando, ay patuloy na nasaksihan ang kanilang pamana na umunlad sa negosyo, na ngayon ay pinamamahalaan ng may pangangalaga at determinasyon ng kanilang mga anak. Habang nakikipaglaro sa kanyang mga apo sa isang kalapit na parke, isang hindi inaasahang eksena ang nagbigay ng sulyap sa pag-usisa at pag-aalala. Ang kanyang mga apo ay nakipagkaibigan sa isang batang babae, isang estranghero na ngayon ay nakikibahagi sa mga tawa at laro sa kanila. Si Nora, na laging maasikaso at mapagtatanggol, ay nakamasid mula sa malayo habang ang bagong pagkakaibigan ay namumulaklak. Gayunpaman, may nakatawag sa kanyang atensyon, ang kawalan ng mga nasa hustong gulang sa malapit. Luminga-linga siya sa paligid, naghahanap ng mga pahiwatig sa pagkakakilanlan ng dalaga. Inilibot ng kanyang mga mata ang parke, umaasang may tatay, ina, o tagapag-alaga na kasama niya, ngunit walang tao. Walang lumapit sa dalaga. Ang pag-uusisa ni Nora, na ngayon ay may halong pag-aalala, ay nagbunsod sa kanya na magtaka tungkol sa kwento ng munting kaluluwang iyon, tungkol sa mga pangyayari na nagbunsod sa kanya na maglaro ng mag-isa sa isang parke. Lumapit si Nora sa dalaga para kausapin. Damang-dama niya ang karupukan ng dalaga. Ang batang babae, na may mga mata na puno ng kawalang kasalanan at pagtitiwala, ay ipinaliwanag ang kanyang kwento. Ang kamakailang pagkawala ng kanyang ina ay humantong sa kanya upang lumipat sa bahay ng kanyang tiyahin. Ang tiyahin, na nahuli sa kanyang sariling mga obligasyon, ay tila hindi handang ibahagi ang oras at atensyon na hinahanap ng dalaga. Mag-isa, nakatagpo ng kagalakan ang batang babae sa piling ng iba pang mga bata sa parke. Ang mga apo ni Nora at ang maliit na batang babae, na nagngangalang Verena, ay nagpalipas ng hapon na naglalaro. At the end of the day, pinainom ni Nora ang lahat ng ice cream. Ang presensya ni Verena noong hapong iyon ay naging simula ng isang bagong dynamic sa weekends ni Nora kasama ang kanyang mga apo. Tila hindi interesado ang tiyahin ni Verena, na nag-aatubili na umako sa responsibilidad sa pag-aalaga sa dalaga, kung saan ginugol ng dalaga ang kanyang oras. Ang kalungkutan na natagpuan ni Verena sa bahay ng tiyahin na iyon ay napalitan ng saya ng paglalaro at ng mainit na atensyon ni Nora. Sinimulang gayahin ni Verena ang mga kilos ng mga apo ni Nora at tinawag siyang Lola. Para kay Nora, na laging lumalawak ang puso sa pagkakaroon ng mga bata, ang bagong nakuhang titulong ito ay isang hindi inaasahang kayamanan. Masaya niyang tinanggap ang bagong dagdag sa kanyang buhay. Sa paglipas ng panahon, si Verena ay hindi lamang isang panauhin sa mga katapusan ng linggo ng pamilya, kundi isang mahalagang bahagi din ng kanilang gawain.
Siya ay palaging bumibisita sa bahay ni Nora, kahit na wala ang mga apo. Pinuno ng pagmamahal at kabaitan ni Nora ang kawalan na matagal nang nararamdaman ni Verena. Habang lumalalim ang ugnayan ni Nora kay Verena, ginampanan niya ang tungkulin ng pangangalaga at paggabay sa buhay ni Verena. Hindi lamang niya ibinahagi ang kanyang oras, kundi pati na rin ang kanyang karunungan. Nakahanap na ngayon ang batang babae ng mapagmahal na tahanan at suporta sa figurang pinili niyang tawaging Lola. Inalagaan ni Nora si Verena tulad ng isang tunay na lola, pagbili ng mga damit, pagtulong sa mga gawain sa paaralan, at higit sa lahat, pag-aalay ng walang pasubaling pagmamahal. Ang orasan ng oras ay patuloy na tumatatak, na minarkahan ang mga hindi maiiwasang pagbabagong dulot ng buhay. Ang mga apo ni Nora, na dating napuno ng kanilang mga tawanan, ay nagsimula na ngayon sa kanilang sariling mga paglalakbay sa kolehiyo. Gayunpaman, para kay Verena, tila malayo ang pag-asang iyon, isang panaginip na halos hindi niya pinangarap na pahalagahan. Ngunit si Nora, sa kanyang pagkabukas palad, ay handang hamunin ang katotohanang ito. Nakita niya ang potensyal ni Verena at determinado siyang mag-alok ng pagkakataong hindi niya pinangarap. Ang alok na bayaran ang pag-aaral ni Verena ay isang kilos ng pagmamahal at pakikiramay. Ang mga anak ni Nora, na hindi kailanman nagpakita ng kawalang kasiyahan sa presensya ni Verena sa pamilya, ngayon ay tila hindi komportable sa ideya ng kanilang ina na kumuha ng isang malaking pinansyal na pangako para sa isang taong hindi kadugo sa kanila. Sa kanilang mga alalahanin at boses ng pag-ingat, nagpahayag sila ng takot na ang mapagbigay na ginawa ni Nora ay maaaring hindi maunawaan o pinagsamantalahan ni Verena. Natakot sila na ang kilos ay magbubukas ng pinto sa patuloy na paghingi ng pera. Matatag ang puso ni Nora. Hindi lang siya nakakita ng hindi kilalang babae, nakita niya ang isang batang kaluluwa na may mga pangarap at pag-asa na nararapat alagaan, isang dalagang minahal niya bilang kanyang apo. Ang paglipas ng panahon ay hindi maikakaila, isang walang tigil na paglalakbay na nakakaapekto sa ating lahat. Sa buhay ni Nora, ang mga marka ng edad ay nagsimulang maging mas maliwanag, at ang kanyang kalusugan ay nagsimulang manghina. Ang isang sakit na nakakaapekto sa kanyang mga buto, isang kahinaan na nagreresulta sa madalas na pagbagsak, ay naging isang tahimik na bangungot na kanyang kinakaharap. Ang mga anak ni Nora, nabatid ang lumalaking kahinaan ng kanilang ina, ay nakahanap ng solusyon sa problemang kinakaharap nila. Ang bawat bata ay nagdala ng kanilang mga dahilan at motibasyon, isang maselan na sayaw sa pagitan ng responsibilidad at pag-iwas. Ang presyon ng pang-araw-araw na buhay, propesyonal at personal na mga pangako, at maging ang takot sa hindi kilalang lahat ay nag-ambag sa isang komplikadong web ng mga argumento na kahit papaano ay humantong sa kanila upang maiwasan ang ganap na pagkuha sa papel ng mga tagapag-alaga para sa kanilang matandang ina.
Sa huli, ang konklusyon na lumabas mula sa senaryo ng talakayan na ito ay ilagay si Nora sa isang nursing home, isang pagpipilian na, habang ginawa sa layuning tiyakin ang pinakamahusay para sa kanya, dinadala rin ang bigat ng paghihiwalay at pagbabago. Nang bumalik si Verena matapos ang kanyang pag-aaral, ang eksenang naganap sa kanyang harapan ay isang masakit na pagmuni-muni ng pabago-bagong katotohanang ito. Ang kanyang pinakamamahal na lola na si Nora ay nakakulong ngayon sa isang nursing home, isang figura na bihirang tumanggap ng mga bisita, napapaligiran ng mga estranghero. Napagtanto ni Verena na oras na para kumilos upang bayaran ang pangangalaga na natanggap niya. Ipinaalam niya sa mga anak ni Nora ang kanyang intensyon na ilabas ang matandang babae sa nursing home at personal na alagaan ito sa bahay na minsang naging sentro ng napakaraming alaala. Gayunpaman, ang desisyong ito ay hindi tinanggap ng mga anak ni Nora. Ang anino ng kawalan ng tiwala ay bumabalot sa panukala ni Verena. Ang mga pangamba na maaaring samantalahin ni Verena ang sitwasyon sa pananalapi o abusuhin ang pagiging bukas palad ni Nora ay nagsimulang ulap sa kanilang paghuhusga. Handa si Verena na harapin ang lahat ng mga balakid upang matiyak ang kapakanan ng kanyang pinakamamahal na lola. Ang ideya na manatili si Nora sa isang hindi pamilyar na kapaligiran tulad ng nursing home ay isang bagay na hindi gustong tanggapin ni Verena. Alam niya na ang pagmamahal at dedikasyon na ipinuhunan ng kanyang lola sa napakaraming buhay ay karapat-dapat na ibalik. Ang tugon ni Nora sa panukala ni Verena na alagaan siya ay isang matingkad na pagpapahayag ng pagmamahal na ito, isang agarang at mainit na pagtanggap na mas malakas kaysa salita. Para kay Nora, isang napakahalagang regalo ang makita ang apo na buong pagmamahal niyang inampon na handang bayaran ang kanyang pangangalaga. Buong pusong inialay ni Verena ang kanyang sarili sa pangangalaga ng kanyang lola. Siya ay gumawa ng isang mulat na sakripisyo, isinuko ang mga sandali ng kabataan na ikinatutuwa ng marami sa kanyang mga kasamahan. Sa ilalim ng mapagmahal at patuloy na pangangalaga ni Verena, ginugol ni Nora ang kanyang mga huling taon sa tahimik na kaligayahan, napapaligiran ng mga dingding ng tahanan na saksi sa lahat ng mahahalagang sandali na kanilang pinagsamahan. Pagkatapos lamang ng pagpanaw ni Nora ay lubos na nakilala ng kanyang mga anak ang pagiging altruismo at dedikasyon ni Verena. Sa buong panahon na ginugol niya sa pag-aalaga sa kanyang lola, hindi kailanman humingi si Verena, hindi humingi ng gantimpala o pabor sa pananalapi. Sa malungkot na sandali ng libing ni Nora, may kahanga-hangang nangyari. Si Verena, ang ampon na nag-aalaga kay Nora ng buong pagmamahal, ay naroon kasama ng iba pang mga apo. Siya ay hindi na isang estranghero sa paligid ng pamilya, siya ay isang tunay na bahagi nito. Nang maihayag ang kalooban ni Nora, isang sorpresa ang naghihintay sa kanyang mga anak at pamilya. Ang bahay na pinaglagyan ng napakaraming alaala at masasayang sandali, ang bahay na labis na minahal ni Nora, ay iniwan bilang mana sa kanyang pinakamamahal na apo na si Verena. Bukod pa rito, ang malaking bahagi ng mga ari-arian ni Nora ay itinalaga rin sa dalaga.
Ang sorpresa ng makitang pinili ni Nora na bigyan ang kanyang apo ng isang makabuluhang regalo ay hindi lamang kumakatawan sa isang material na pamana kundi patunay din sa malalim na pagmamahalan na kanilang ibinahagi. Para sa mga anak ni Nora, ang desisyong ito ng testamento ay sumasalamin sa katotohanang si Verena ang nagbigay kay Nora ng marangal at mapagmahal na wakas ng buhay. Nagulat man, inamin ng mga anak ni Nora na ang desisyon ng testamento ay sumasalamin sa espesyal na relasyon ni Verena at ng kanyang lola. Naunawaan nila na si Verena, sa kanyang walang pag-imbot na dedikasyon, ay nagbigay kay Nora ng antas ng pangangalaga at pagmamahal na higit pa sa mga obligasyon sa pamilya. Kung nasiyahan ka sa kwento, mangyaring i-like ito at mag-subscribe sa channel. Mag-iwan ng komento na may numero mula 1 hanggang 5 upang ipaalam sa amin kung gaano mo nagustuhan ang kwento. Gayon din, panoorin ang video na kasalukuyang nasa iyong screen. See you soon!